Ang nangyari po kasi niyan, nung linggo, naka-receive po kami ng report, kalat-kalat na mga report na may ilang mga retailer, supermarket na nagbebenta above the Noche Buena price guide. So nung ikalunes po, um, true to the promise of Secretary Pascual, pinatawag po namin ang mga manufacturers, nag-meeting kami. Nung minute po namin sila, sila rin po nagulat, hindi po nila, hindi sila aware sa sarili nilang monitoring na merong nagbebenta above the price guide. So ang pinagkatapos namin nung meeting na yon, i-check daw po nila, i-verify daw po nila yung mga reports. Tapos po sumulat din po kami sa kanila formally para idetalye doon yung mga nakitang mga produkto na nabebenta sa merkado above the price guide. So during the week po, this entire week, nag binalikan po namin lahat ng mga manufacturers na minute namin. Ang naging feedback po namin, magko-comply na daw po sila. Yung iba naman po, nakikipag-usap sa mga retailers involved. Yung iba naman po, maganda po ang resulta. Nagpadala pa po sila ng picture ng mga display na pinapakita bilang ebidensya na sumusunod sila sa price guide. So mukhang okay naman po.
Mm.
In addition to that po, nagtatawag na rin po kami ng mga retailers para lahat na po ng involved dun sa kwento, ang manufacturers, ang retailers, lahat po kinakausap namin, kinukulit namin na palapit na ang Pasko, sana naman sumunod na sila lahat sa price guide.
Hmm.
So naging positive naman po, lahat po nag-commit na gagawin nila lahat ng makakaya nila para sumunod sa price guide.
Mm. Asec, ah, si Chiqui Vergel po ito, no? Um, kung meron namang mga tumataas na presyo ng Noche Buena items, I'm sure meron namang bu- mga bumaba, and even ham and yung mga macaroni salad, baka bigyan niyo po kami ng, pwede niyo kami bigyan ng tips para mas makakatipid at mas safe ang pag-shopping.
Mhm.
Opo, ang kami naman po, ah, para makatipid, iba-iba naman po kasi ang budget, ah, suriin nila yung Noche Buena price guide. Tingnan nila maraming brands at saka maraming mga klase ka, each category. So para makatipid si Missus, maaari siyang mamili kung ano ang naaayon sa budget at sa panlasa niya. Kasi nga ang reminder namin, hindi naman sukat ng kalidad or kagandahan ng handa yung presyo, no? So maging malikhain para makita nila kung saan din sa price guide, alin sa mga, mga kategorya doon ang pwede nilang iserve sa pamilya nila ngayong Noche Buena.
Mhm. Pero how about the supply of the Noche Buena items, uh, Asec?
Mm.
Kasi I heard isa dun sa mga nakarating na report sa inyo, sa retailers bumibili yung kapwa retailers eh, kaya nagmamahal eh.
Opo, hindi po kasi ganun dapat. Usually, ang retailer bumibili po siya rekta sa manufacturer para ang kuha niya base sa manufacturer's list price. Pero kami naman po, ah, based on our monitoring, sapat naman po ang supply at saka yan din po ang naging um, feedback ng mga manufacturers namin. Nung minute po namin sila this week, isa po yan sa mga katanungan namin for request for update namin. Ang sabi po nila, sapat naman daw po ang supply nila until end of this year, yung until the the price guide is effective.